Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Carla Rain P. Lazaro from five Marcos. Nagpapasalamat po ako sa mga sundalo dumalo dito.
Nakilahok ang eighty-fourth Infantry Victors Battalion sa sinagawang Joint Boy Scout Girl Scout of the Philippines Backyard Camping twenty twenty-three na ginanap sa Santo Niño third Elementary School sa lungsod ng San Jose, kamakailan. Nasa mahigit isang daang grade four hanggang grade six student ng nasabing paaralan ang nakilahok sa nasabing aktibidad kung saan ay malaki ang naging partisipasyon ng Victors Battalion. Itinuro nga ng eighty-fourth I B ang ilan sa pinakamahalagang kasanayan na dapat taglayin ng isang batang scout, kagaya ng pagbibigay ng pangunahing lunas o first aid at knot tying. Bukod rito, nagsagawa rin sila ng obstacle course para sa mga mag-aaral. Ayon kay Randy Santos, guro sa Santo Niño third Elementary School, mahalaga ang naitulong ng ating kasundaluhan sa ginanap na Joint B S P and G S P Backyard Camping dahil sa kanilang naibahaging pagtuturo.
Isang mapagpalang araw po, ang pamunuan po ng Santo Niño Third Elementary School ay lubos na nagpapasalamat sa eighty-fourth Infantry Battalion sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Reyes uh, sa isa na naman pong matagumpay na joint B S P and G S P Backyard Camping sa aming paaralan. So sila po ay napakalaki ng naitulong nila para sa development ng mga bata. Uh, talaga naman pong nag-enjoy sila, lalong-lalo na yung obstacle course.
Samantala, lubos naman rin ang pasalamat ni Alfonso de Guzman, School Principal, sa pagpapaunlak ng eighty-fourth I B na maging bahagi ng B S P G S P Backyard Camping twenty twenty-three.
At sa ngalan po ng Santo Niño Third Elementary School, kami po ay nagpapasalamat sa eighty-fourth I B, seven I D, Philippine Army sa pangunguna po ni Lieutenant Colonel Reyes sa pagpapaunlak po sa amin na maging bahagi po sila ng aming twenty twenty-three Backyard Camping dito po sa aming paaralan. Napakalaking bagay po na sila po ay makapagturo sa aming mga mag-aaral sa larangan ng obstacle course para po maging matibay o mas lalo pang maging matatag ang aming mga estudyante sa anumang hamon ng buhay. So maraming maraming salamat po, sir, sa inyong suporta taon-taon sa amin para po maging matagumpay ang aming backyard camping na ginaganap sa paaralan. Thank you.
Tuloy-tuloy ang pagsuporta ng kasundaluhan ng Victors Battalion sa iba't ibang programang pangkaunlaran sa lokal na pamayanan at pampaaralan, kasabay ng pagpapanatili ng kaligtasan at kapayapaan sa lugar na sasakupan. Mula dito sa San Jose City, Nueva Ecija, ako si Aliyah Cheville J. Mercado, ang inyong kaugnay.